So, ayun yung Victor, second unit, uh, is, pangalawang unit na isi-share natin kay Boss Limuel. Meron pa tayong mga natitirang unit dyan mga boss. Kinakalikot pa yung isa. So, ah, okay.
Ito. Meron siya nitong tenga para sa cowling ng K R. Tapos meron din siyang bracket na lalagyan para sa Araro.
Para sa Araro.
Ibang series na naman ng Victor yun.
Ano yun, boss? Ah, nauna yon o nauna yon?
Nauna yun. Oo, nauna yun. Basta yung mga may kanto, mga sinauna yan.
Yun.
Concept.
Ah, pa,
Stock, stock, stock is good.
yun! <laughs> Boss, yun ang pinakamalupit na sinabi ni Boss Limuel.
Kaya pamimigay niya na yung mga, ano, mga aftermath.
Stock is good na. Ayan mga boss, so, sunod na unit na i-share natin mga boss, Victor.
Alam, baka tadyakan ko yung ilong mo dyan.
Ito yung series ng K R na naka-headlight, na- naked.
Naked.
Nag-iis.
Ah, naked. Naked type.
Yan, si paring Henry nga pala mga boski. Ang owner again, si Boss Limuel. Busy pa dito, busy pa. <laughs> Boss, nagme-megas-megas pa si Bossing yan.
Magme-make record.
Yan, si paring Henry, gaguide niya tayo dito naman sa Victor. Since ito yung nag-iisang naked ng K R one fifty family. Ano itong unit na to, local unit to, so kompleto papel, nakapangalan na rin to kay Boss Limuel. Sa mga pyesa, ayan, nakamagura siya. Three fingers, narinig ko kanina, binanggit nila.
Oh, three fingers yan. Naka three fingers siya.
Ang,
Ito. Ayos ka sir, tatlong daliri.
kaya pala,
Magkano to, pre?
Ng ganyan.
Hmm.
Isang set, nabili daw ni Sir Lemuel, nasa three hundred U S dollar.
oh, nasa two eighty to three hundred U S dollars mga boski.
Ha? O, mga three hundred. Oo.
Para yan sa clutch, oh. Ayan, oh.
Di nga.
Hanggang dito siya.
Hmm. Sa
Pre, papiga naman, para maano natin. Yan, yan siya mga boski, oh.
O, pag binili mo siya, yung pinaka-master, kasama na tong hydraulic hose na
Ah, hydraulic siya.
Hanggang dito, pre.
braided. Oh, isang buo na siya.
As in, lahat na yan.
Oo.
Isang buo na. Ang special dito mga boski, hindi na siya binibleed. Parang pagbili mo, ka, oh, naka, naka-bleed na siya.
Pre-charge na siya. Oh, pre-charge. Oh, meron ng laman ng mineral oil yan. So, hindi hindi brake fluid ang laman ng mineral oil.
Yun, isa sa mga bagay na natutunan natin.
Mm.
Para yung mineral oil, nakakabili naman sa Pilipinas.
Oo, oh, ah, y- yun ang ginagamit ng mga bisikleta.
Sa bisikleta.
Ah, sa mga bike.
Ah, sa mga bike,
Solid, no?
Ah, okay.
M T B.
mineral oil.
Hydraulic yung bike.
Uh-huh.
Mga mountain bike.
Oo.
Kumbaga, di ano, yung di, tawag din, eject.
Oh, di injection lang.
Di-inject, yan. Ito, pa, Boss Limuel, pang ilan to sa mga na dumating sa buhay mo?
Pang ano yan eh. Pang, pang, pang ano yata eh, pang-apat.
Pang-apat to. Ito. Pero marami na rin, boss, na palitan kasi parang hindi, no, hindi na ganito yung brake system nung nakuha ko.
Oo, naka C N C hub.
Di ba ito yung galing pa Denmark?
C N C hub na. Ayan. Tapos nakaano siya, yung ganito. Tama. Yung, pre, ang tawag dyan?
Pero naka D K T na yun, na shifter.
Shifter, drum.
Ah, naka-drum siya. Ganyan na yung boss na nakuha.
Yung pinalitan ko lang ng C N C hub, tsaka yung front shock, tsaka T-post.
Mm.
Yung brake system, boss, sa harap, palit din.
Palit din.
Yan, nakaano siya, boss, uh, Brembo. Original na Cors- Corta Corsa.
Korta, korta.
Corsa Corta.
Corsa Corta, baliktad pala.
Oh, R C S nineteen, Corsa Corta.
Corsa Corta. Boss, usually yung ganyan, isang buong ano na.
Hindi, pagka binili mo yan talaga, isa-isa yan.
Isa-isa.
So, pag binili mo siya na bago, may kasama na siyang fluid tank.
Okay.
Pero wala siyang kasamang brake fluid. Tsaka, meron siyang kasama na banjo bolt, pero pang single.
Mm.
Mm.
Tapos sa ilalim, boss.
Kasama niya, sorry, sorry. Ang pag binili mo to, ang kasama nito, yung pang dual na banjo bolt. So, dalawang hose.
Mm.
Kaya pag ikakabit mo to, kailangan magpalit ka ng banjo bolt na pang single. Tapos, bukod pa tong braided hose, bukod pa tong caliper.
Oh. Ah, okay.
So, mga
Usually, boss, kung ito lang, magkano to?
bentahan nito, alam ko, nasa nineteen to twenty-one K, oo.
ninety to twenty-one thousand. Grabe, no? Yung sa baba, boss, ten thousand yan.
Nasa ten K. Mm-mm.
Boss, parang yun yung parang typical na nakikita ko ngayon sa show, yung mga nagka-copy.
Oo, common yan.
Pero it, sa case nito, original to.
Original to, sir. Oo. Ayan, makikita mo sa serial niya. Tsaka sa, sa cosmetic nung caliper.
Mm.
Makikita mo pag two pot kabilaan yan.
Two-pot siya, pare, no? Pero yan, boss, ano yan? Uh, nasa magkano yan?
Nasa ten K yung price range yan.
ten K.
Na brand new.
Tapos papagawa ka pa ng bracket.
Ah, oo, hiwalay yun. Kasi pag binili mo to, caliper lang talaga.
Eh, wala.
Walang kasamang bracket.
Mm, grabe. May mga ganun-ganun pa na, ano.
Mm.
Tapos kakaiba yung nakita kong ano niya.
Oh, may quick release din siya.
Switch. Naka-switch siya na quick release.
Ah, uh, yung ano niya, yung mga fittings niya, ito ni elbow na ninety degree, switch ang gamit niya. Hindi ko alam ang tatak nitong quick release niya. Tapos H Y B tong ano, tong banjo bolt niya.
Mm. May mga pangapangalan pa yan, boss, no?
Oo, may switch din na gumawa niyan, may H Y B. Meron ding Earls. Marami, maraming
Itong H Y B, boss, ano to, uh, usually nasa magkano to para sa ganitong tornilyo?
ah, uh, ito mga nasa three hundred yan.
three hundred yan.
Mm.
Grabe. Tapos naka-Brembo siya na rotor disc, floating.
Oo, floating din.
Yung ganyan, yung ganyan, boss, nasa magkano yan?
Itong rotor disc niya, more or less, nasa eight.
eight thousand.
Mm.
Ay. Yahay! So, eight thousand, ten thousand, twenty-one thousand.
Isang million.
Isang Mio na, na, di ba?
<laughs>
Medyo maganda-gandang poging Mio na yun, ah. Grabe. So, ito. Ito yung parang naka, ano na, naka, uh, gas and go na, na ginagamit ni Boss Limuel, mga boski.
Pre, dito sa panel gauge, ang Victor mga boski, ang yung ano laman niya.
Oh, ito yung original na gauge talaga ng Victor to, mga luma.
Mm.
So, ganyan siya.
Pre, paano ma-distinguish pag original na
Unang-una, yung itsura ng gauge niya, green pa. So, ito yung mga lumang labas kasi ang bagong labas ngayon, black na.
ah, black na?
White, black at saka white face. Ito yung green.
Okay.
Saka makikita mo sa itsura nung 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 pa, ano, backplate niya, mga medyo faded na.
Mm.
So medyo classic na to or medyo pinaglumaan na rin to.
Oh. Pare nga pala, sa mga Victor, may nakakabasa tayo ng Victor S, Victor M.
Meron na yung si Boss Henry. Meron na yung set sa'yo yun, oh. Pera na lang ang kulang.
Oo, meron ako niyan.
Well, ah, <laughs> marami yung hugot ka lang, boss.
Oo, meron tayong brand new niyan.
Basta mga Victor, marami tayong nakikita. Yung mga Victor S, Victor M.
Oo. Oo, pare-pares naman lahat yun. Ng, oo.
Parang year lang ba yung nagkaiba sa ganon?
Sa, kumbaga, decal lang.
Ah, decal lang talaga.
Oo. Decal lang, pero pare-pares naman sila lahat.
So, pwedeng may two thousand three na Victor S ang decal, pwedeng may two thousand four na Victor S ang decal.
Oo.
Oh.
Tapos, meron din lumabas na Victor na yung ang series niya ng cover ay square.
Flat, oo, parang S P, S P yung, uh,
Oo. Oo, ganun. Ibang series na naman ng Victor yon.
ano yun, boss? Ah, nauna yon o nauna yon?
Nauna yon. Oo, nauna yun. Basta yung mga may kanto, mga sinauna yan.
Yun, isa sa mga clue.
Pagka yung mga bilugan, modelo yon.
Yan, napakagandang tip nun mga boss. Ayun siya. Ito, hindi naman siya totally all stock, pero makikita natin dito yung ano, yung parang somehow malapit sa katotohanan na stock na Victor S. Pero ito, naka, ano, naka-drop na to eh. Boss, yung ginamit na tipos dito, ay I mean na shock, na Alestar na tubo, no?
Oo, Leo Star yan, sir. Oo, Leo Star na tubo. So, ang size nito is thirty-one millimeters.
thirty-one millimeters to, boss.
Oo, ang stock kasi ay thirty-three. Ang stock.
So, maglalagay ng...
Shimmer. Shim ang lalagay mo dyan. Ito, merong shim sa loob to. Hindi pwedeng wala. Pero itong tipos mo, talagang meron thirty-one millimeters na tipos na pang Leo Star.
Mm.
Pero to, alam ko original nito, K R to. Paano ko nalaman K R? Makikita mo dito. Ito.
Ah, okay.
Meron siya nitong tenga para sa cowling ng K R. Tapos meron din siyang bracket na lalagyan para sa Araro.
Para sa Araro.
So originally nito, K R talaga to dito.
Yun. S S R siya. Oh, yung K R na typical mga boss, i-share ko sa inyo ito. Yan, yung mga unit namin mga boss yan, S S R. So, yun yung palatandaan pala. Boss, sa Urig Victor, wala to.
Wala. Meron yan, meron location yan para dito, para sa cover dito, sa gilid.
Yun.
Kasi ang Victor, meron talagang cover dito, may paligpit na malaki. Yung hasang.
So, nandito yung saksakan dapat nun.
Oo, nandito.
Okay.
Tapos ang busina, wala rito. Nandito sa unahan.
Nandiyan ang busina.
Ah, mga natututunan natin kay parang Henry. So, isa sa pag-distinguish ng Orig Victor, yung mga saksakan na yon.
Oo.
Pag may nakita kayo dito sa baba, yan.
Ito pa. Wala to dapat pag Victor. Wala.
Napaka-solid. Pare, meron kang ganyang Victor, di ba?
Hmm.
Be, sakto yan, sakto yan.
Bakit napamahal sa'yo yung Victor mo, pare?
Kanan pula.
Ah, maganda ang Victor kasi naked type.
Tama? Nakalagay kanan pula.
Tapos feel mo napakagaan niya kasi wala siyang mga cover.
Kanan pula. Kanan pula. Tama.
Walang cover, no?
Oo. Saka madaling i-maintain.
Kailangan mahigpit tsaka mahaba.
So wala kang intindi na bang mababasag na cowling.
Pag nakalagay yung neutral light mo,
Nakaha, no?
Oo.
Wala. Parang ang kaha niya lang talaga is yung petan. Sa
Oo.
mga magkano gas?
harap, palikpik lang. Hindi yan tatama basta-basta.
Mm.
Oo nga naman.
Maganda, maganda ang
Kaya ba sa ano? Sa likuran.
Yan. Alright. So, ayun yung Victor, second unit. Uh, is, pangalawang unit na isi-share natin kay Boss Limuel. Meron pa tayong mga natitirang unit dyan, mga boss. Kinakaligot pa yung isa.
Lalo.
So, sa susunod na upload natin, lalagay natin yun.
Two, three meter.
Si Boss Limuel, aalis na ng, babalik na ng U S. Sumasakit pa yung ulo eh. <laughs> Pero boss, wag ka mag-alala.
Na tayo, back na tayo sa ano, sa Thai concept.
Up, pa,
Stock, stock, is, stock is good.
yo! <laughs> Boss, yun ang pinakamalupit na sinabi ni Boss Limuel.
Kaya pamimigay namin yung mga ano, mga aftermarket parts niyan.
Stock is good na.
Stock is good. Di ba layo ko, balik na stock. Di ba?
Yan. I-upload natin yung mga boss yung sa layo ni Boss Limuel. Medyo busy pa lang sa ngayon. Gagawa tayo ng content para dyan. Yan yung kauna-unahan niyang unit. So,